So guys, pumasok ako dito. Hinahanap ko yung 1233 na dala ni South Roader. So, 1238 to ah. Hindi ata to eh. So, 5115, 533. So, wala ata siya dito ah. So mga idol, wala pa. Hindi ko mapansin ko kung nandito na eh. 274. So, 295. Wala rin. So, ito naman, 1284. So, dito tayo sa likod, baka nandun siya. Makita natin. So, medyo maingay ngayon na napakaraming tao. 295. Wala pa ata eh. 1252. So, 1284, 1406. So, wala pa ata. Wala pa ata si South Roader dito eh. So, yun ang pinakasakali kong makita dito kasi wala naman si Marley Vlog dito eh. Baka makita natin. So, titingnan natin dito sa ano, sa labas. Itong dumating, 725. Wala pa si South Roader ah. 1249, wala. Saan kaya yun? So, nandito yun sa kanto. Wala pa yung South Roader eh. So, baka iba yung dala ni South Roader ngayon. Baka yung video na yon eh nakaano. Pero alam ko siya ang driver ng ano eh. 1233. So, lumabas na ako ng ano, EDSA mga idol. So, baka ma-spot na natin yung bus na dala niya dito. So, katabi lang pala ng ano, ng DLTB yung JAC Liner dito. So, ayun may DLTB 2104. Wala ata. So, ang daming bus dito, traffic na eh. Wala ata traffic. Hanapin natin yun. Ayun, JAC Liner tsaka Jam, nandito ang terminal. Daming tao din mga idol oh. Ayun, DLTB. So, di natin nakita yung plate number. Ano kaya plate number? 560, hindi yan mga idol. So, umikot ako dito. Eh, balik na naman ito sa kabila eh.